Kinamay na ni Insan yung ice. You know. Mekos-mekos na yan. Kumusta mga tol? Right now, we are back for another video of craziness and happiness. Now, this time, we are on the streets, market of India. Ngayon mga tol, nakakauhaw. It's so hot here.
Not this one, babe. I don't like it.
It's hot! So ngayon mga tol, mag-iikot tayo.
Babe, one of your jaguars is up and one of them is down.
Kasama si Tol Nilasha dito sa kanilang lugar. Nasa market tayo mga tol. Tingnan natin kung anong mabili natin dito. Let's see, what can we buy?
Be very careful.
We are thirsty mga tol. I think we will try this. Let's try this, babe. You want? <laughs> Tol Nilasha was like, mga tol, alam niyo na, mekos mekos. Pagkakita ni Tol Nilasha, kinakamay. Sabi niya, no, ayaw ko na. Ayaw niya na kaagad. So, mekos-mekos ni Insan, ayaw ni Tol Nilasha.
He's waving at you. He doesn't know that the camera is on the other side.
Yeah.
So this side is only clothes, and that side is vegetables and fruits. Wait one sec. I wanna quickly check the vegetables. They got dragon fruit over there as well.
Hmm. But are you buying it now?
No, no, I'm just like checking like what other fruits they have. Okay, let's go.
Alright. Ikot tayo mga tol. Parang ano to eh. Parang style ng Divisoria. Ayan oh. Nandito yung mga damit. Sa kabila naman yung mga pagkain. Mga amin, mga gulay, prutas. So, ikot-ikot tayo.
You can get clothes here, babe.
Okay, so mga tol, nakakauhaw na. Bili tayo ng tubo o yung sugarcane juice. Tara, tara. Come in. Let's go, let's go. Let's get it from this Insan. Insan, mekos-mekos na yan. Traffic mga tol. Come. So, bili tayo dito kay Insan. Insan, isa. Come here. So mga tol, kinamay na ni Insan yung ice. You know. Mekos-mekos na yan. Babe, how much is one glass? This one?
This one is fifty, this one is thirty.
fifty, fifty, thirty. So, what are we getting?
thirty.
We're getting thirty.
Two. Kind of like looks same.
Yeah. Ayan mga tol, minimekos-mekos na ni Insan ang ating tubo. Ayan. Piniga na ni Insan. Kinamay na. Ayan, kung mapapansin nyo mga tol, meron siyang mabigat na pang-ikot dito. Ayan. Para mapiga yung tubo. At pagkatapos niyan, sinasala ni Insan. Ayan. At syempre, lalagay sa baso. Nilagyan ng asin, masala.
No, salt.
Joke lang. <laughs> At syempre, you know, Ang ingay mga tol, no? Naririnig nyo ba? Welcome to India. Okay. Para kay Tol Nilasha, unang higop. Mekos-mekos na yan, insan. Okay. Thank you. Okay mga tol, try na natin. Bayad na si Tol Nilasha. Try natin. Tikman natin mga tol. Unang higop.
Huh?
Si Kuya, si Insan eh, niloloko yung ano dito. Kasi mga tol, nagsasalita tayo ng Tagalog, nagsasalita tayo ng English. Sinisingil niya na ng mahal si Tol Nilasha. Hindi pwede, magaling na tumawad si Insan. <laughs> Pinapagalitan na ni Tol Nilasha ngayon.
খোৱা নাই
Tigas yarn.
I told him to give him thirty, but he gave me fifty.
So ayan mga tol. Napagalitan ni Tol Nilasha. Dito sa India mga tol, pag ikaw ay foreigner at hindi ka marunong makipag-deal sa kanila, ayan. Gugulangan ka nila pagdating sa presyo at saka pagdating dun sa mga binibili mo. So kailangan may kasama kang local. At least, yun ang masasabi ko. Kaya sa mga vlogger, di ba, pag umiikot sila, medyo nagugulangan minsan. Hindi lang naman sa India yan mga tol, nangyayari rin sa atin sa Pinas. Alright.
Thank you.
Bites.
I don't have a straw because I got thirty.
Mm, you can get this.
That's okay.
Cheers. Mga tol. Sarap mga tol.
You wanna go inside the uh, market?
Uh, ang lasa is matamis na medyo may alat kasi nilagyan nila ng, they put uh, rock salt, the Himalayan pink salt.
The pink salt. No, the yeah.
Kaya medyo may alat mga tol. Alright mga tol, see you in the next video. Sarap ng tubo. Mekos-mekos na yan. <laughs> Paalam.